Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen K. Perez, kay Marlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta, mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa 10,000 na pinadala mo, idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng 20,000 sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo, mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Lolo Baston.
Naamoy ko na ang kanilang mga baho, Dodong Botyok. At mukhang may mga paparating pang ibang mga nilalang galing sa itaas ng bundok. Kakaiba ang mga diablong ito. Kailangan natin na maglapit-lapit at huwag lumayo ng masyado sa bawat isa. Mas matindi pa ang kakayahan ng mga ito kumpara sa mga abwak. Kaya tayong dalhin sa ilalim ng lupa at agaran na mapapatay.
Ilang sandali lamang nakakarinig na ang mga ito ng muling pagkabali ng mga sanga ng puno ng kahoy at mga langitngit doon sa unahan. At nasipat nilang ang mas malakas na hangin na nagmimistulang ipo-ipo galing doon sa unahan ng kakahuyan at papunta ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Wika nitong si Botyok kay Akiko at Bituin. Akiko, Bituin, wasakin niyo na ang malakas na hangin na iyan.
Agad naman na tumalima ang dalawang mga batang babaylan at nag-usal na ang mga ito ng mga orasyon. At pagkatapos ng ilatag na nila ang kanilang mga usal, biglang sumambulat ang mga hangin na parang ipo-ipo at naglaho agad ang mga ito. Ngunit biglang may mga matutulis naman na bagay ang humahagibis papunta sa kanila. Nakita din nilang mayroong tumutulong likido galing sa mga matatalas na bagay na iyon. Agara naman na naiwasan nila ang mga ito. Nang tumarak doon sa mga puno ng kahoy ang mga lumagpas sa kanilang kinaroroonan. Pagkatapos nakita nila ang tatlong mga nilalang na nagpalipat-lipat doon sa mga sanga ng puno ng kahoy ng ubod ng bilis habang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Muling anas nitong si Lolo Baston. Iyan na ang pinuno ng mga dyablo. At doon sa mga nabiyak na lupa, biglang naglabasa na doon ang napakaraming mga nilalang na hindi na mawari ang mga hitsura. May mga sungay ang mga ito at may hawak na mga latigo at iba pang uring mga armas. Agad na dinaluhong sila ng mga ito ng ubod ng bilis ng mga pag-atake. Agad naman na tumulong ang grupo nila ni Botyok. Mabilis na naglatag ng mga orasyon itong si Lolo Baston na nagiging dahilan para magkakaroon ng kumunoy doon sa kinaroroonan ng mga kalabang nilalang. Nagiging sanhi ito para lumubog ang mga ito papunta sa ilalim ng lupa. Ngunit dahil nga galing sa ilalim ng lupa ang mga nilalang na ito, agad na nakakabawi din ang mga ito ng wisyo at muling dumaan doon sa mga bitak-bitak at mga nabibiyak na lupa pabalik doon sa kanilang kinaroroonan. Napapamura itong si Lolo Baston. Ang ginawa ng matanda, pinatigas niya ang mga kumunoy at tinusok ang mga ito doon sa mga nilalang. Sina Arid naman, Duroy at Botyok, nagsimulang hinaribas na din ng mga ito ang mga kalabang nilalang na nakakalapit na doon sa kanila. Walang pakialam na ang mga ito kung ano pa ang hitsura ng mga ito. Hinaribas nila ang mga iyon at pinapatay. Muling wika nitong si Botyok. Lolo Baston, ako na ang bahalang humarap doon sa pinuno ng mga dyablo. Ako na ang papatay sa demonyong ito. Sagot naman ng matanda.
Mag-iingat ka lamang, Dodong Botyok. Maraming paraan ang isang iyan para makakalamang sa labanan at iwasan ninyong mabuti ang hawak nilang mga latigo.
Sina Bituin naman at Akiko, naglatag na din ng mga usal ang mga ito para makagalaw ang mga baging doon sa paligid ng kakahuyan at maatake nila ang mga sundalong dyablo. Habang mabilis na tumatakbo itong si Botyok papunta doon sa pinuno ng mga kalabang dyablo, agad din na sumunod itong si Duroy at Buno. Tatlo kasi ang pinakamalakas sa mga ito, kasama na ang pinuno ng mga ito. Kaya sa tingin nila ni Duroy at Buno, kailangan itong si Botyok ng kasama at katulong sa pakikipaglaban sa mga ito. Habang tumatakbo din ang tatlo, pinagpapana na din nitong si Arid ang bawat mga kalabang nilalang na gustong harangin at pigilan sina Botyok, Duroy at Buno. Ngunit habang papalapit na ang mga ito doon sa kinaroroonan ng tatlong mga dyablo, biglang mayroong mahahabang kamay ang naglabasan galing doon sa ilalim ng lupa at agad na inabot ang tatlo. Kaya nagiging dahilan din iyon para mapapabagal ang pag-usad ng mga ito habang iniiwasan muna ang mga kamay na gawa sa mga kalansay. Agad na sigaw nitong si Duroy. "Ako na ang bahala sa mga ito, Botyok, Buno. Tumuloy na kayo doon sa mga dyablong iyan." Pagkatapos agad nang nag-usal itong si Duroy ng mga orasyon at pagbagsak nito doon sa lupa kung saan nandoon ang mga kamay na galing sa mga kalansay, agad nang umindak itong si Duroy ng dalawang bisis kasabay ng pagbabanggit ng mga banyagang salita. Nagiging sanhi iyon para mawasak ang lahat ng mga kamay na gawa sa kalansay galing sa ilalim ng lupa. Ang tatlong mga dyablo naman, nagpapakawala agad ang mga ito ng pagngasab na parang galing sa ilalim ng lupa ang mga boses ng mga ito. At pagkatapos, sinalubong na nila ng mga pag-atake itong si Botyok. Maagap naman na nasipat iyon ng binatilyong sundalo, kaya humanda na itong si Botyok. Nag-uusal na din ito ng mga orasyon at inihanda na ang kanyang dalawang matatalas na mga garab. May bitbit na latigo ang mga ito at agad na ipinitik ng mga dyablo ang mga iyon kay Botyok. Kita din nilang may mga tumutulong likido galing sa latigo ng mga ito na nagiging dahilan para ang lahat ng mga tamaan ng mga paghampas ng mga ito, ang sanga ng mga puno ng kahoy, natutunaw ang mga ito. Umuusok din ang mga puno ng kahoy sa bawat tamaan ng kanilang mga latigo. Kaya napagtanto nitong si Botyok na napakadelikado kung tamaan sila ng mga armas ng tatlong dyablo. Agad na wika nitong si Botyok kay Buno.
Buno, kailangan ko nang gamitin ang aking mga pintuan na portal. Kailangan kong lituhin ang mga ito sa pamamagitan ng aking mga pintuan na portal at mga usal na linlang. Ihanda mo ang iyong mga usal sa mga kawayan. Ilang sandali pa, naglatag na ng mga pintuan na portal itong si Botyok. Agad na ikinalat niya ang mga ito doon sa paligid ng kakahuyan. At nang sabay na silang hagupitin ng mga nilalang gamit ang kanilang mga latigo, agad na naglaho itong si Botyok doon sa kinatatayuan nito. At pagkatapos, mabilis naman na nagbato ng mga maliliit na mga kawayan itong si Buno, puntirya ang mga kalabang nilalang ng mga dyablo. Agad na naglundagan ang mga dyablo, kasabay naman agad ang pagsulpot nitong si Botyok doon sa gilid kung saan tamang-tama ang kanyang pwesto. Wala nang inaaksayang sandali itong si Botyok. Agad nang inaatake niya ang dyablo gamit ang kanyang mga matatalas na mga garab. Kinapitan niya ang liig ng isa at agad na pinihit niya ito ng ubod ng bilis at lakas na nagiging dahilan sa agaran na pagkalas ng ulo nito galing sa kanyang katawan. Napasinghap at napangasab ang natitirang dalawang mga dyablo sa kanilang nakita na hindi makapaniwala na sa isang iglap lamang napatay na ng binatilyong sundalo ang isa nilang kasama. Bago naman makahuma ang mga ito, biglang naglaho na naman itong si Botyok doon sa kinatatayuan. Habang ang dalawang mga dyablo, inaatake din agad ang mga ito nila ni Buno at Duroy. Nakipagpalitan naman agad ang mga ito ng mga pag-atake gamit pa rin ang kanilang mga latigo na mayroong mga likidong parang asupre. Ngunit ang ginawa lamang ng dalawang mga kasama ni Botyok na sina Buno at Duroy, kinuha lamang ang atensyon ng mga ito para makagawa ng maayos na pag-atake itong si Botyok na sa mga pagkakataon na iyon biglang sumulpot na lamang doon sa likuran ng mga dyablo at agad na nagpapakawala ng mga pag-atake ang binatilyong sundalo. Mabilis naman na pumihit ang dalawang mga dyablo at agad na pinaghahampas itong si Botyok. Nang tamaan nila itong si Botyok, biglang nalusaw naman ang katawan ng binatilyong sundalo na nagiging putik at humalo agad sa lupa. Nawindang ang isipan ng dalawang mga dyablo na hindi makapaniwala na isang usal na linlang ang tumama sa kanila at isang huwad na katawan lamang ang kanilang inaatake. Bago pa makahuma ang mga ito, biglang nasa likuran na ng isang dyablo itong si Buno na nakahanda na ang gagawing pagsapak ng bata. Nang tamaan nitong si Buno ang mukha ng dyablo, rinig pa nga ng mga ito ang paglagutok na parang mayroong mga nababasag na mga buto sa mukha ng kalabang nilalang. Agad na tumimbuwang ito at tumilapon. Ngunit bago pa tuluyan na bumagsak ito sa lupa, biglang sumulpot naman itong si Duroy sa ibabaw ng nilalang at agad na itinarak nito ang kanyang hawak na mga matutulis na mga armas doon sa katawan ng dyablo na nagiging sanhi sa kamatayan agad nito pagbagsak doon sa damuhan. Habang ang isang natitirang dyablo, kinakaharap na ito ni Botyok na biglang sumulpot na lamang sa gilid ng dyablo ang binatilyong sundalo. Wika pa nga nitong si Botyok habang nakahanda na ang kanyang pamatay na mga pag-atake. Sa mga katulad ninyong mga dyablo, wala kayong kakayahan para tapatan ang aking mga kakayahan at karunungan. Mas malakas ang aking mga usal ng dihamak kumpara sa mga katulad ninyo. At matapos lamang ang pagkawikang iyon nitong si Botyok, biglang nalusaw na naman ang katawan nito na ibig sabihin lamang isang huwad na katawan ang nagsasalita at ang tunay na katawan nitong si Botyok biglang lumabas doon sa pintuan na portal na nakatago doon sa mga damuhan at agad na itinapon ang kanyang mga matatalas na mga paarko na tumarak naman doon sa likod at batok ng nilalang na dyablo na nagiging dahilan sa pagkamatay nito pagbagsak sa lupa. Nang mapatay na ng tatlong mga bata ang tatlong mga dyablo kasama ang namumuno sa mga ito, wika naman agad nitong si Botyok doon sa dalawang kasama. Tara na, Buno, Duroy, tapusin na natin ang lahat ng mga nilalang na nandirito. At nang makausad na tayo doon sa itaas, maaring naghihintay na sa atin ang grupo nila ni Nonoy doon sa batuhan sa ibabaw. Pagkatapos agad na muling tumakbo ang mga ito pabalik doon sa kinaroroonan nila ni Padre Zacarias para tuluyan ng mapatay ang mga alagad ng mga dyablo. Samantalang sina Tatay Arman naman at Tatay Titing, natagalan ang mga ito sa kanilang pagbabalik doon sa kanilang mga bangka dahil may ilang mga nilalang ang umaatake sa kanila nang masipat ang mga ito doon sa kakahuyan. Nakakasalubong kasi ng mga ito ang mga nilalang na mga taong paniki at agad silang inaatake.
Napatay nila ang 10 nilalang, ngunit nasugatan naman itong si Tatay Arman dahil kamuntikan ng madagit ang kanyang apo. Kaya ang ginawa nitong si Tatay Arman, agad niyang tinulungan at ginawa ang lahat para lamang mailigtas ang kanyang apo. Malaki ang sugat nitong si Tatay Arman sa kanyang balikat. Wika naman itong si Tatay Titing.
Malala ang sugat mo, Arman. Kailangan natin na maampat agad ang pagdurugo ng sugat mo.
Agad na may mga inilagay na mga gamot itong si Tatay Titing at pagkatapos nagmamadali na ang mga ito sa kanilang pagbabalik doon sa mga bakawan kung saan nandoon ang kanilang mga bangka. Kailangan nilang makalayo agad sa kakahuyan. Baka may mga makakasalubong na naman ang mga ito na iba pang uring mga nilalang at atakihin na naman sila ng mga ito. Samantalang sina Botyok, nang tuluyan na nilang mapatay ang lahat ng mga kalabang nilalang doon sa kanilang kinaroroonan, agad na tinawagan nitong si Botyok itong si Nonoy at inalam ang kanilang lokasyon at sitwasyon. Agad naman na ipinaalam nila ni Nonoy na malapit na ang mga ito doon sa kanilang napag-usapan na mga batuhan. Kaya agad na inaabisuhan ni Botyok ang kanyang mga kasamahan na kailangan na nilang umusad muli. Agad nang naglalakad na ang mga ito papunta doon sa mga batuhan. Ang mga batuhan doon sa unahan. Para na din itong pangpang dahil sa lawak. Ngunit mas marami nga lamang ang mga puno ng kahoy ang nandoon sa paligid. Habang papalapit na ang grupo nila ni Botyok doon sa mga batuhan, mas nagiging maingat na ang kanilang mga kilos. May mga pinakawalan ng mga usal itong si Lolo Baston para agad na manmanan ang paligid ng batuhan. May mga ginagawang usal at ritual din itong si Lolo Baston at pagkatapos parang may mga kinakausap ito sa kanyang harapan. Wala namang nakita ang mga ito na anumang nilalang doon sa harapan ng matanda. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali nang makita nilang ibuka ang dalawang nakatikom na mga kamao nitong si Lolo Baston, agad na nagsiliparan ang mga paro-paro na kay gaganda ang kulay at nakaamoy ang mga ito ng napakabangong halimuyak. Napapangiti na lamang itong si Botyok nang makita ang mga iyon. Naalala niya itong si Tatay Dadoy sa mga ganitong kakayahan. Ngunit ang katanungan pa rin sa isipan nitong si Botyok at ng kanyang iba pang mga kasamahan kung ano ang laman ng daladalang kariton nitong si Lolo Baston. Mayroon kasing malaking tila nagawa sa mga sako ang nakatakip doon sa kariton nitong si Lolo Baston. Simula nang magkakasama ang mga ito, hindi pa ito binubuksan ng matanda. Ilang sandali, wika nitong si Lolo Baston sa kanila.
Mas nakakabuting hintayin muna natin ang pagbabalik ng aking mga alaga para makasigurado tayong walang mga nag-aabang na mga kalabang nilalang doon sa itaas ng batuhan.
Sinang-ayon na naman agad ng mga ito ang mungkahi ng matanda. Nagpapahinga muna ang mga ito doon sa mga kakahuyan na nasa ibabaw ng kinaroroonan ng mga batuhan. Ilang sandaling paghihintay, bumalik na ang mga paru-parong inutusan nitong si Lolo Baston. Wika ng matanda.
Tara na, Dodong Botyok. Mukhang tahimik ang unang bahagi ng batuhan. Doon na natin hintayin ang mga kasamahan at mga kaibigan ninyo.
Kaya makalipas ang ilang mga sandali, muling umusad na ang mga ito at umakyat na ng tuluyan doon sa mga batuhan. Makalipas naman ang ilang mga sandali, nasipat na din nila ang grupo nila ni Nonoy na papunta na din sa kanilang kinaroroonan. At nang tuluyan ng magtagpo ang mga ito, nagtataka pa nga ang grupo nila ni Nonoy nang makita ang dalawang kasama nila ni Botyok na sina Lolo Baston at itong si Mako. Agad naman na ipinakilala at nagpapaliwanag itong si Botyok doon sa kanyang matalik na kaibigan. Wikang sagot naman nitong si Nonoy. Mas maganda kung ganun, buddy. Mas marami, mas malakas at mas makakatulong tayo sa bawat isa. Nang tuluyang makapatong na mga ito doon sa batuhan, doon pa lamang nila napagtanto na malawak pala ang lugar doon bago pa umakyat doon sa mas mabundok na bahagi. Maraming mga puno din ng kahoy ang nasa unahan ng batuhan na iyon. Agad nang muling naglalakad ang mga ito papasuot doon sa mga kakahuyan. Sa dami ng kanilang bilang ngayon at sa lakas ng kanilang puwersa, malaki ang kanilang pagtitiwala na wala nang makakatalo pa sa kanila. Habang papasuot sila doon sa mga kakahuyan, naglatag na ang mga ito ng mga usal. Pakiramdam kasi ng mga ito, parang may bubulaga sa kanila anumang oras ang dadaan. Makalipas ang ilang minutong paglalakad ng kanilang grupo, nakakakita ang mga ito ng mga taniman ng mga prutas doon sa unahan. Kaya tumigil na muna ang mga ito sa kanilang paglalakad. Wika nitong si Botyok. Mukhang papasok na tayo sa kuta ng ating mga kalaban. Padre Zacarias, Padre Salva, Lolo Baston. Kung may mga taniman ng mga prutas, ibig sabihin lamang may mga naninirahan sa bahaging ito. Wikang sagot naman itong si Lolo Baston.
Ako na ang bahalang mag-iimbestiga doon sa unahan, Dudong Botyok.
At tulad ng ginawa ng matanda kanina, nag-utos muli ito ng mga paru-paro para tingnan ang kanilang unahan. Mayroon pa kasing malalagong kakahuyan ang nasa unahan ng taniman ng mga prutas na kanilang nakikita. Kaya kailangan muna nilang mapag-alaman at imbestigahan ang nasa likod ng mga kakahuyan na iyon. Ilang sandali pa nang tuluyang makabalik na ang mga alaga nitong si Lolo Baston, muling wika nito sa kanila.
Tumpak, nandirito na tayo sa kanilang kuta. Maaaring pinamumunuan ito ng isa sa mga 10 pinuno ng mga satanismo. Kailangan natin na mag-iingat sa lahat ng ating mga kilos. Hindi pwedeng magpabaya dahil isang pagkakamali lamang maaaring mayroong isa o dalawa sa atin ang malalagas.
Wikang sabad naman agad nitong si Botyok. Mas nakakabuting manmanan muna natin ang kanilang mga kinaroonan, Lolo Baston, Padre Zacarias. Kailangan din natin na mapag-alaman kung mayroon bang umaaligid sa mga taniman ng prutas sa unahan. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, muling umusad ang mga ito. Dumaan ang mga ito doon sa gilid ng mga taniman ng prutas hanggang sa makarating na ang mga ito doon sa kakahuyan. At agad na may nasipat ang mga ito na limang mga katao na abala sa gulayan na nandoon din sa unahan ng taniman ng mga prutas. Sa mga pagkakataon na iyon, wala silang nararamdaman na kakaibang mga presensya galing doon sa mga ito at nakakatiyak ang kanilang grupo na mga ordinaryong tao lamang ang kanilang nakikita. At sobrang nagtataka ang mga ito dahil katanungan sa kanilang isipan papanong nagkaroon ng mga ordinaryong tao sa islang ito na napabalitang walang nakakapasok o makapasok kapag hindi ka nagtatangan ng mga karunungan sa mga usal. At kahit nga ang karamihan sa mga albularyo nahirapan sa pagpasok sa islang ito at ang iba naman wala silang kaalam-alam na mayroon palang isla na ganito. Wikang tanong nitong si Padre Zacarias.
Ano ngayon ang ating gagawin, Dudong Botyok?
Sagot naman ng binatilyo. Kumprontahin natin ang mga ito, Padre. Ngunit kailangan natin na manmanan din ang buong paligid. Alam na ng ating mga kalaban ang ating mga presensya. Kaya sa tingin ko, pinaghandaan na din tayo ng mga ito. Kaya nakapagtataka na makakita tayo ng mga ordinaryong tao. Ngunit walang ibang mga kasama ang mga ito. Napaka-imposible. Tinawag nitong si Botyok si Nonoy, Toto at Buno, pati rin itong si Duroy. At muling wika nitong si Botyok sa kanyang mga kasama at mga kaibigan.
Kami na muna ang kikilos, Lolo Baston, Padre Zacarias. Bantayan niyo lamang ang buong kapaligiran. Pagkatapos ng pagkawikang iyon, agad nang umuusad na ang lima doon sa mga kakahuyan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mariin na nilang binabantayan ang buong paligid ng mga nakikita nilang mga tao. Pakiwari kasi ng mga ito, mukhang may mga kasama ang mga ito at totoo ang kanilang hinala dahil naramdaman na nila ngayon ang mga presensya ng mga nilalang na sa kanilang pakiwari. Nagtatago lamang ang mga ito doon sa likod ng mga puno ng kahoy at doon sa mga malalagong damuhan. At nang tingnan nilang mabuti at makapaglatag ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na pampalinaw, agad nilang nasipat ang mga nagtatagong nilalang doon sa likod ng mga puno ng kahoy, malapit lamang doon sa kinaroroonan ng kanilang nakikitang mga tao. Hindi naman ganun kadami ang mga ito. Sa tingin lamang ni Botyok, bantay ang mga nilalang na ito doon sa kanilang kuta.